Mga kabalat, kami po ngayon ni tatay ay palaot. Ayan, si tatay.
Hi!
Yan. So kami, yes!
Samahan nyo kami!
Samahan nyo kaming mamiwas. Ako naman ito, wait lang, papakita ko sarili ko, saglit lang. Ayan. Wait lang. Balot na balot ako mga kabalat dahil ayaw kong mangitim. Ayan si tatay. O, di ba ga? Kami po ngayon ay pupunta ng uh, Galunggungan dahil si tatay kanina, kung makikita nyo, ipapakita ko sa inyo, ang dami niyang nahuli. Halos ilang kilo yung tatay?
Sa anim.
Anim na kilo, eh siya lang mag-isa. Eh ano, partida pa yan. At yung kanya daw pataw kanina, ay kanyang hinanap pa. Kaya medyo natagalan siya ng paghahanap. Pero kung hindi, mga aabutin ng mga sampung kilo siguro tatay, kayahan eh. At ano daw, mayat maya ay talagang kibit ng kibit. So titingnan natin kapag uh, mamaya kung tayo mangingibit din. Eh, sana naman mak- ano tayo tatayan eh. Kahit mga limang kilo, okay na iyon.
Meron na.
Yan. So, bye! So mga kabalat, narito na po kami ni tatay sa aming, uh, nasa na tatay yung ano ah, ayun oh, yung kanyang, anong tawag din tatay, buya. At dito po kami manghuhuli ngayon ng galunggong. Ayan. Tatay, medyo tumig, bumanayad ang ano, hangin eh. O hindi. Hindi lang eh. Hmm, ayan oh, medyo marami-rami guys ng mga biwas-biwas iyan. Kaya aayusin natin at baka magulo. Ay pag nagulo ay wala tayong gagawin kundi mag-ayos na mag-ayos. At guys, ano na iyon. So, tatry ni tatay magbaba. Ako din mamaya. Naghahanda na po si tatay ng kanyang, pan, ng kanyang biwas. Yung pong kay tatay na yan ay madami. Tatay, madami ang iyo yatang biwas. O mas madami itong sa akin.
Ayos na. Simple lang.
At least, adi mas gusto ko iyan.
Ayos din lang.
Ha?
Ayos din lang yan.
Ayos din lang.
Dati kasi
Yan po'y hinahanap ang ano ah, kung saan yung pinakang ano, ah, nanguhuli. Hindi siya inaano tatay hanggang ilalim han eh. Depende. So yun. Meron na?
wala.
Wala. So uulitin po ulit ni tatay iyan at para makita kung gaano kalalim yung mga isda. Ganayon po iyan, hinahanap-hanap na muna. Minsan ay mas mababaw, minsan ay mas malalim ang kibit. So ganito naman po kami kalayo. Nakita nyo yun, oh. Yun ang aming ano ah, ang aming uh, ang tawag dito, bahay. Tapos ay yan na ang ang layo ng aming uh, sinagwan ni tatay. Yan. So tayo sana maka Okay. Nasaan na?
Bayan.
Ha?
Ba?
Wow, may mga dolphins! Ayun, tatay, dolphins! Ah, baga. Ayun ang mga dolphins. Ba't tatay nanginginain yan?
Mm.
Ay, wait lang, wait lang. Tatagalin natin sa plastic.
Ano na?
So mga kabalat, may dolphins! Ayun, ako, nasa na? Ayun, may dolphins! Nasa na? Hindi ko makita. Yun, dolphins, oh! Ayun, oh, ayun, ayun, oh. Ay, ang cute! Lalalala.
Kita?
Oh, sinazoom ko, tatay.
Ay, ito na. Ang dolphin. Oh.
Ha?
Ito na ang dolphin.
Ay, hi! Puno na, tatay. Meron na. Ayun! May isda na si tatay! Yan na, yan na nga. O, anong gagawin ko ngayon, tatay? Taga-video lang ako. <laughs> O, mamaya, mamaya. Mga wait lang, mga kabalat. Nasaan na mga dolphins, tatay? Tatay, tatlo sila. Madami. Yan, nasa na? Tatay, di ko makita. Opya.
Punta yung dolphin.
Ay, punta kayo dito! Nandito ang inyong friend!
Ito na naman ang dolphin.
Ay, nandiyan yung dolphin! Ay, nakakatuwa. Nasaan na, nasaan na, nasaan na yung cellphone ko? Wait lang. Ayun, oh. Mga dolphins! Tatay, puntahan natin!
Ito yung isa.
Ayun, oh. Ayun! Ayun na nga, nakita ko na sila.
Oh, ito, ito, ito.
Alin, tatay? Yan do, ayoko niya. Gusto ko yung dolphin. <laughs> Uy, laki, tatay! Tatay, apat sila!
Oo.
Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Oh, si tatay. Nakakahuli. Teka. Ayun. Tatay, ikaw naman ang nakikita ko, hindi na yung dolphin. Ayun, tatay. Oh, ayun. Nakikita niyo ba, mga kabalat? Dito kayo! Nasaan na? Pinatawag ko ang meeting na ito! <laughs> Hoy! Tara dito! Iya. Tatay, lagi ka nakakakita ng dolphin?
Mm.
Siya nga. Di, nakakatuwa naman mga dolphins na iyan.
Mm.
Nasaan na, tatay?
Isda na, oh.
Saan? Ay, yung...
Eh. Hindi mo na nakikita pala yung isda. Ito pa, sa hulihan.
Ah, meron. Ay, tatay, ayan, tatay! Ayun na, mas malaki. Ay, mas ano? Mas malapit.
Hmm.
Nasaan na? Ang dami nila. Ay, tatay, ayan.
Ayan, oh.
Nasaan na?
Diba, ano?
Hindi ko makita, tatay.
Bayaan.
Ayan! Ay! Hello! Hi, kabalat! Uy, magpakita ka! Nasaan ka na?
Ay!
Ayun, kung
Oh, dami pala nila tatay pag ganito, honey. Hello, cellphone ko. Meron na tatay ulit.
Oo.
Ay, hi naman. Ano na iyan? Tatay, ako'y mag-aano na din. Wait lang. Si mga kabalat, ako'y sorry, nakakaano ko sa mga dolphin-dolphin na yan. Pero mamaya na kayo, mga friend. At kami, ako'y nagbablog. Nauulaga ako sa inyo. Surahin ninyo mga dolphin, ha? Ayan, o.
Abot talaga.
Iyo si tatay! Ang dami! Oh, ha. Pag nga naman kay nakakagay, ay talaga kay mapapasigaw ng Aba, tatay na mama!
Mm.
Na, aba, tatay! Ang dami! Ayun na nga, ay, ay, nakakatuwa si tatay na may madaya. Ay, ako taga-video na lang nito. Oh, dami! Ilan iyan? Punong-puno, tatay! Halos puno. Uy, tatay ako din. Sayang ang ating ano ah. Sayang ang ating vlog. Oh, ha, iya, dami. <laughs> Ayun pa, tatay, ayun pa, ayun pa. Ayun pa. Oh, hanggang dulo naman, tatay, mayroon. Aba, makakarami tayo nito. Iya, may pambili na tayo ulit ng bigas. Oh! Ibaga. Oh, mamaya, mamaya, ako naman, ako naman. Wait lang, wait lang. So mga kabalat, ito na po ang aming nahuling isda ni tatay. Ito ay ano laang. Mga fifteen minutes pa lang kami nandito. Ayan o. Ayan. So, ayan. So, ayan na si Tio Tony ah. Ayan na si Tio Tony. Ay kami mag mag-ano muna.
Lulutang.
Naglulutang. O di ibig sabihin madami tatay yan eh.
Natatamban.
Yun! Isa. Ayan o. Yun. Dalawa. Dalawa tatay.
Hmm.
So, dalawa na po ang huli ni tatay. Tiyo may huli na din. Tiyo, nasaan yung huli mo? Nakuha mo na. Yun. Si tatay may huli din. Baka ito may huli din tatay ito sa akin eh, uha. Oh. Ayan. Nasaan na? Yo, malaki-laki. Isda. Ayan o. Oh. O, di baga. O, galing ni tatay. Nakakarami na ako, hindi pa. Oh, dami. Ho! Oh, ha.
Dala iya.
Oh. Oh, di baga. Ha? Nangibit na naman. Tatay, nasaan yung akin? Dala.
Hmm, dala na.
Ay, may huli kaya yun sa akin?
Ewan ko lang.
Parang wala. Yata naman, tatay. Iya. Ito na ikaw, meron ding huli.
Alpas. Mga kabalat, kami po'y pauwi na ni tatay. Ayan o. Yan. So medyo mafag po dito sa tabi kaya yan medyo ma, ano, parang maulap-ulap. Ayan. Mga kabalat, ito na ang huli namin ni tatay.
Ay, may huli.
Aba, madami-dami din. Oh, ha.
Oo, ay madami.
Madami din, oh.
Tatay, marami yan.
Ayan, oh. Si tatay ang nagpapanghuli. Ayan, oh. Dami niya, no? Ho, ho, ho.
Ay, malayo kayo, tay.
Oo, dun sa may ano, laki, oh.
Sa atin?
O, di ba ga?
Saan?
Hindi na nga ako nakap... O, Ginny.
Pwede nyo?
Ginny. Aba, napak, ang dami ko nga ano doon, kamiting kanina.
Saan?
Alam mo kung sino kamiting ko doon? Mga lima sila.
Ate.
Dolphin.
Eh, may dolphin doon.
May dolphin.
Nabidyoan mo.
Ah, sabi ko sa iyo, eh. Kita, oo, kitang-kita ko pa.
Nabidyoan mo.
May papakita ko sa inyo. Ano, mamaya, titingnan natin kung gaano kadami. Mga kabalat, ito na yung aming huli. Itataktak ko na po. Ayan. Ah, dami din, oh. Oo, oh, ay! Alam, mapuno din pala, oh, ha? Ayan, oh. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh. Di ba ga, madami din, oh, ha? Di ba? O, mama, tingnan mo, madami din. O, ayan na mga kabalat. Kadarating lang namin sa dagat. O, galing dagat, ayan. Fresh na fresh.